Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga, pagkatapos ko maglinis ng kusina, eh dito naman yung sinunod ko sa may sala. Pinagtatanggal ko na nga lahat yung throw pillow dyan, pati nga yung back cushion. Tapos inalis ko na yung mga tali dito sa may ilalim nitong sofa cover. May two weeks na nga rin simula nung huli ako nagpalit ng sofa cover, kaya naman magpapalit na ako. Yun nga lang, medyo nahihirapan talaga ako dito sa sofa cover na to kasi nga yung ilalim, kailangan ko pang alisin yung mga tali. Though mas okay din naman tong sofa cover na to kasi bukod nga sa hindi siya nagugulo-gulo, eh nababalot talaga yung buong sofa namin. Tapos hanggang ngayon nga, kahit ilang beses ko na itong nalalabhan, ang ganda pa rin ng tela niya. Yung ibang sofa cover kasi, after ng ilang gamitan, eh naghihimulmol. Pinag-uurong ko na nga rin at kita nyo, ang dami ko nga nakuha sa likod ng upuan. Medyo hirap na nga ako dahil ang bigat ng sofa at natabi ko pa nga itong halaman. O ayan nga't kumalat pa yung lupa, pati nga yung mga bato-bato. Mangilan-ngilan ng plastic ng biskwit dito sa may likod ng sofa. Tapos vinacuum ko na nga rin pagkatanggal ko nga nun. Grabe, sobrang init nga ngayon ng mga oras na to, tagaktak talaga yung pawis ko sa may likod. Pagkatapos ko nga i-vacuum dito sa may likod, eh inurong ko lang yung sofa, tapos nag-vacuum na rin ako dito banda sa may carpet. Alam niyo ba minsan, pag nakakabasa ako ng comment na ang sipag mo naman, Mommy Roxanne, minsan nagigilty talaga ako maging tamad eh. Alam niyo ba, wala nga dapat ako may i-upload kasi nga tinatamad ako ng mga araw na yan dahil first day ko. Ang sakit pa man din ng puso at saka ng balakang ko. Kaso nga lang, hindi ko rin talaga mapigil yung sarili ko na wala nang gawin nung araw na yan. Mas nakakapanlambot din kasi talaga ng katawan pagka nakahilata lang. Pero okay nga din yung ganito kasi natutuwa rin ako, lalo na at magaganda nga yung mga gamit ko na panglinis, nakakadagdag sipag din. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pagkatapos ko nga mag-vacuum ng sofa, eh binalutan ko na rin to. Ito ang isa kong sofa cover, maganda rin to kasi nga waterproof na siya. Pwede pwede to lalo na kung may toddler kayo o di kaya may mga fur babies. Kasi pag nabasa to, hindi siya tatago sa pinaka-sofa. At para sa akin, mas madaling ang balutan yung sofa namin pagka ito yung ginagamit ko, less pagod. Yun nga lang, dahil visible yung ibang part niya, minsan hindi rin talaga naiiwasan na marumihan, lalo na minsan yung mga bata dito pag nauupo tapos may dalang pagkain. Kaya kung parehas nga tayo ng sofa na tela lang yung pinakapambalot niya at hindi leather, mas maganda talaga kung meron kayong wet and dry na vacuum. Kasi malaking tulong talaga sa paglilinis ng sofa. At habang naglilinis nga ako dito, may lumapit sa akin na nangungulit. Natatawa ako dito sa kanya kasi sabi niya sa akin, ginigising niya daw ako ng madaling <laughs> araw, tumatanggi daw ako. <laughs>
Nag, alas dos na kasi ako natulog.
At dito nga nagulat ako kasi gusto akong kargahin.
Buhatin mo ako.
Kala mo naman talaga kaya akong buhatin eh. Kung dati nabubuhat niya ako, ngayon nabibigatan na siya sa akin. So anyways, mabalik na nga tayo dito at tigilan na nga natin ang talandian. Chares. Pinagbabalik ko na nga yung back cushion tsaka yung mga throw pillow, pati na nga rin tong center table. Akala ko patapos na ako kaso napansin ko nga itong floor lamp na medyo maalikabok na siya. Kaya ayan, pinunasan ko na nga rin tapos maya-maya binalik ko na rin tong alarm clock pati na nga rin tong halaman. At yes, natapos na nga rin ako dito. Akala ko wala akong matatapos ng gawain ng araw na yan. So pagkatapos ko naman maglinis sa loob, eh lumabas naman kami para mag-ihaw. Paano, after nga namin mag-inihaw na manok nung nakaraan, nagre-request nga kagad yung mga anak ko na pag nag-grocery daw ako, eh mag-inihaw nga din ulit kami. Kaya naman eto, for the ihaw nga ulit ang mga person. Pero this time, mas konti lang yung iihawin namin dahil tatlong piraso nga lang to at tag-isa nga lang kami ng mister ko. Tapos yung isa hati yung dalawang bata. Ay grabe, habang ini-edit ko nga to ngayon, parang natatakam na naman nga ulit ako. Chares. Inabot na nga kami ng gabi dito sa labas sa pag-iihaw. Nagsabay na nga rin kami ng apat na hotdog para nga papakin. Yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!